Ayan, kasama natin si Ka Inags, ano? Nangunguha kami ngayon dito ng katuray, no? Isa ito sa mga paborito at ipinapakain sa amin ng aming mahal na ama nung kami maliliit pa. So napakaraming medicinal benefits ng katuray na ito. So ang gagawin namin dyan, kilawin or insaladang katuray. Umpisa. Yan.
Sarap. So by the way, sabi niya, sabi ni Mik Organic, buko, hindi buhok ko, ha? Diba?
Yon.
For me?
Hello mga ka-Onyx, tapos na ako, no? Maglaba kahapon. So ngayong umaga naman, tignan naman natin, samahan naman natin maglaba yung aking mga kapatid. So tignan natin sila, no? So iyan. Tignan nyo naman kung gaano kasisipag yung mga kakambal ko, no? So sila yung mga tagalaba, no? Kami yung mga <laughs> Kami yung mga takusa, ano?
Takusa! Hindi tigalaba. Talagang ano, takusa. Ako naman, yung mahal na reyna ko, meron din dinadala.
Ano yun?
Nagdadala ng sama ng loob. <laughs> Kasi hindi ako nakapaglaban ng ilang araw. Eh walang masuot. Kaya yun, nagdadala ng sama ng loob sa akin. Kaya kailangan laban ko <laughs> itong mga pinapalaban niya. Hindi, hindi ko naman pala siya kasama, no? <laughs> Hindi, kailangan ko na maglaba. Hindi, joke lang mga ka-Onyx, no? O baka sabihin nyo kung ano na naman ang sabon na ginagamit ko. Abe, ano pa? Eh di Mr. Clean, mga kainags.
Yeah.
<laughs>
<laughs>
Ay.
This is yours, Aki.
Opo.
Let us peel it. Okay. Ayan mga ka-Onyx, ano, makikita ninyo, no, ang dami naming pinamitas ng mga pomelo dahil request ng mga pamangkin natin. Yan. So, ganun din, request din ng mga mahal na reyna ng ating mga kapatid dahil napakasarap ng pomelo at napakatamis ng pomelo. Ano? Teo, no? Si Teo, no? So, request nila, gusto nila makatikim ng pomelo dahil juicy at napakatamis. Kaya buksan natin ito para sa kanila. Okay? Let's go! Buksan natin. Kanino pa? Sa'yo, Aki. Asan Okay.
Ay, kay Aki.
Okay, okay. Buksan natin, ano? Yes. Kita nyo naman mga ka-Onyx, no? Pulang-pula ito, no? At juicy-juicy. So magugustuhan at gustong-gusto ng mga bata.
Aki, no, don't throw the pomelo.
Why do you
Huh? Don't throw the pomelo. I thought you said melon.
Melon
You're blocking the way of my bicycle.
This is where Aki did what?
Wow. Juicy, juicy.
I know, I saw it.
Oh my god.
Let's cut it.
It smells like orange. It looks so juicy, but
Okay. And this one.
okay, can you jog?
Cut this one.
Jog the big green one. No. Where's my pomelo?
So, ito mga ka-onyx.
I told you.
Bigay na natin sa kanila.
Cut already.
Okay.
Hey, Pepsi, look. There's a human. There's a human.
Tamis niya, tsaka napaka-juicy. Sobrang sarap. Grabe.
Cut the
Saan kami magtingin? Kay Joanna muna.
Dito, ito Joanna muna.
Joanna muna dyan.
Joanna ba sa
Kay Joanna.
1, 2, 3. Pa.
Ilan na?
Tatlo na pa.
Tatlo na, ayos na. Okay mga ka-Onyx, narito tayo ngayon, no, sa ilalim ulit ng Pomelo. So kasama natin si Inags, ano. Kung titignan niyo mga ka-Onyx, no, halos naubos na yung ating mga pomelo rito. Kasi kanina ay pinanguha na yan ng ating mga pamangkin. Kaya kukonti na lang natira dahil gustong-gusto nila, nag-request sila, kaya pinitas natin. So ngayon naman, pupunta naman tayo sa Talipapa, sa Bagong Sikat at mangangawil tayo, no? Mangunguha tayo ng mga malalaking isda. So yun yung ating uulamin ngayong buong araw. So kasama natin si Inags para manguha, mangawil ng mga malalaking isda doon. Samahan nyo kami mga ka-Onyx.
Ayos mga ka-Onyx. Sama kayo sa Talipapa. Kasama natin si Mik Organic.
Okay, let's go! Magkano naman sa Samaral?
220.
220. Itong isa, ano to?
Sir, ano, labahita.
Labahita. Magkano dito? 160. Pero pwede rin pang paksiw yan.
Paksiw, sir, sarap yan, prito.
Ito labahita. Paksiw or prito. Masarap.
Masarap yan.
Masarap labahita. Ito dalagang bukid. Magkano dito?
160 rin.
Ah, parehas dito sa labahita.
Pero mas masarap to.
Ah, mas masarap ang labahita kaysa dalagang bukid. 160 rin. Magkano lahat, kuya?
360 po.
360? Ito, kuya, pusit mo magkano? 150? Kuya, kunin namin itong pusit mo. Pakikilo. Magkano?
320 sir.
Pakicheck nga kuya kung ilang kilo yan.
Akala ko ba gusto mo makamove on?
Ilan?
Pwes,
4.3. So magkano yan?
Together. Pati conversations nyo sa FB, burahin mo na kung maaari lang, no?
Isang malaki ko. Nasa isipan ko pa rin siya eh. Pati yung mga alaala namin.
Kukunin namin.
So, binigay ni Kuya ng 600 na lang, 645.
Nagbabalik loob ko na i-suggest to, pero sa tingin ko,
Kalahati lang. Na ba siya? May second chance pa ba kami? Tapos na ba sa amin lahat?
in other words, gusto mo ng closure para malaman mo kung saan kang bumaba sa kanya.
Patong natin dito.
Dahil ng loob mo, be. Di yan pwede sa isasagot natin.
Bayad, Kuya.
Ito na.
Sir, paano, sir?
Kaya mo yan.
Ayan, salamat. Higa natin.
May ano na, nag-ring na ba?
Ayos. Si Kainags naman yung ating taga-bitbit ngayon. Okay. Si Kainags naman yung ating taga-bitbit ngayon. Uwi na tayo. Ayan mga ka-Onyx, ano? Narito na kami sa bahay ngayon at lulutuin na natin yung pinamili nating napakalaking pusit, no? 4 na kilo na pusit. Nandito siya nakalagay.
Dito natin. Buksan natin, pakita natin. Yan.
Okay.
Yan.
Ito.
Aragay.
Yan yung isda at pusit na pinamili natin. Ito. Kita nyo na, laki niyan.
Kumalat ang apoy sa baga. Sa uling. Yan. Ayos. Tapos pagka okay na yung apoy, lagay natin tong ano natin dito, no? Actually, parang pwede na, no?
Anong luto yan, Don?
Adobo, no?
Adobo.
Sabi ni Inags eh.
Hello mga ka-Onyx, tapos na ako, no? Maglaba kahapon. So ngayong umaga naman, tignan naman natin, samahan naman natin maglaba yung aking mga kapatid. So tignan natin sila, no? So iyan. Tignan nyo naman kung gaano kasisipag yung mga kakambal ko, no? So sila yung mga tagalaba, no? Kami yung mga <laughs>
Takusa! Hindi tigalaba.
takusa, ano?
Talagang ano, takusa. Kasalanan kasi natin to eh. Sinanay kasi natin na maglaba tayo eh. Kasalanan kasi natin na sundin yung pinasuyo lang sa atin dati ng ating mga mahal na reyna. Tuloy, habang buhay na natin gagawin to, ang magkuskos ng labahan.
Yan. So kami po yung mga naglalaba, no, dito sa aming bahay, sa reunion namin ngayon, ano. Siyempre gusto namin maging masaya ang aming mga mahal na reyna, no.
Siyempre naman.
So lalo na yung aking mahal na reyna, no, hindi ko pwedeng pabayaan, kailangan ko alagaan dahil merong dinadala sa loob ng tiyan.
Yo. Oh. Congratulations.
Yan.
Mik organik.
Okay.
Yes.
Ayos na ayos. Hirap pala magano, ang hirap pala magkuskus ng labahan. Pero okay, maganda sa braso yan eh. Pampalaki kasi mamaya kailangan lumaki yung braso natin kasi mamaya uutusan na naman tayo ng ating mga mahal na reyna magluto ng pagkain, tatanghalian.
Yeah.
Yan.
Tanghalian.
Ay pagkatapos pala nito magluluto pa tayo ng umagahan.
Yan, magluluto pa tayo ng umagahan mga ka-Onyx, ano. So yan yung aking mga kakambal kung makikita nyo, ano? Okay.
Tingnan mo. Si Mike Organic, eh, syempre, sabi niya kanina, hindi niya pwedeng paglabahin yung kanyang mahal na reyna dahil meron dinadala, no? Congratulations sa'yo, Mike Organic. Ako naman, yung mahal na reyna ko, meron din dinadala. Yung nagdadala ng sama ng loob.
Ano yun?
<laughs> Kasi hindi ako nakapaglaban ng ilang araw. Eh, walang masuot. Kaya yun, nagdadala ng sama ng loob sa akin. Kaya kailangan labhan ko <laughs> itong mga pinapalaban niya. Hindi ko naman pala siya kasama, no? <laughs> Hindi, kailangan ko na maglaba. Hindi, joke lang mga ka-Onyx, no? Ang hira. Mamaya puputok na yung mga kamay ko sa kakalaba kasi syempre, alam niyo naman yung kamay natin. Hindi naman to yung ano natin, eh, linya eh. Pero ginagawa natin to kasi walang gagawa para sa atin. Mabuti na lang may experience tayo at ito yung kinalakihan natin nung araw, mga bata pa tayo. Tama si Mike Organic. Hindi porke mga barako tayo, malaki yung katawan natin, hindi natin kayang gawin to. Mas maganda nga yung piga natin, talagang siguro tanggal ang dumi, labadami, di ba? O baka sabihin nyo kung ano na naman ang sabon na ginagamit ko. Abe, ano pa? Eh di Mr. Clean, mga kainags. <laughs>
Yeah.
Ay, hira. Ayos. <laughs> Good vibes lang, good vibes.
Okay. Ayan mga ka-Onyx, narito tayo ngayon sa Murta, San Jose Occidental, Mindoro. Ipinasyal lang natin dito si Kainags, ano, dahil namimiss niya ng mga kabataan namin. Dito kasi sa Murta Demonstration Farm, dati nagtatrabaho ang aming mahal na ama. Kaya nung maliliit pa lang kami, dinadala niya na kami dito at ipinapasyal niya kami dito. So ang lugar na to, napaka-memorable sa aming magkakapatid. Ayan, kasama natin si Kainags, ano. Nangunguha kami ngayon dito ng katuray, no? Isa ito sa mga paborito at ipinapakain sa amin ng aming mahal na ama nung kami maliliit pa. So napakaraming medicinal benefits ng katuray na ito. So ang gagawin namin dyan, kilawin or insaladang katuray.
Okay, sarap. Gutom agad ako. Sinabi mo pa lang, ensalada, tsaka kilawing katuray. Naku, ginutom agad ako. Damihan natin ha, para hanggang bukas meron tayong ulam ha.
Siyempre naman. Alam niyo mga ka-Onyx, ano, dito rin ako nag-umpisa sa Murta Demonstration Farm na nagtrabaho, no? Unang trabaho ko dito sa Murta Demonstration Farm, isa akong laboratory technician. So halos 3.5 years ako nagtrabaho dito, ano? Dirty works yung ginagawa ko. So ito yung itsura niya, talagang bukid na bukid siya. So ngayon, marami ng pagbabago, marami ng mga itinayo mga buildings, at marami na tayong mga nag-uopisina rin ng mga contractual dito sa Murta Demonstration Farm. Alam niyo mga ka-Onyx, ano, 1998, no, nung nag-start ako dito sa Murta Demonstration Farm, no, at dati ay wala pang simento ang kalsada rito. Talagang napakalubak, no, pagka tag-init, talagang kumakain kami ng alikabok dahil sa sobrang alikabok at walang simento noon. Pag tag-ulan naman, talaga namang tinatamaan kami ng mga pusali, no? Pag dumaan yung mga sasakyan, lumilipad sa amin. So araw-araw, no, nagbabiyahe ako mula bayan papunta dito sa Murta. So halos 25 kilometers ang binabiyahe ko at ganun kahirap ang kalsada noon. Pero ngayon napaka-alwa na papunta mula bayan hanggang dito sa Barangay Murta. Actually, ito ang tinatawag na Barangay Murta, no? Kaya Murta Demonstration Farm ng Department of Agriculture. Dito po dati nagtatrabaho ang aming mahal na ama mula nung maliliit na bata pa lamang kami. At nung siya ay mag-retire, after 2 years, saka naman ako nakapasok sa trabaho sa Department of Agriculture. At dito rin ako na-assign sa lugar na ito as contractual noon mga panahon na yon. Mga 1998 that time, no? Wala pa masyadong mga buildings, wala pa masyadong mga infrastructure na narito sa lugar na ito. Halos bukid lang ito, no? Halos palayan lamang to. Halos ilan lamang ang mga gusali na narito sa lugar na ito. Kaya ngayon, malaki na ang pinagbago niya. At dito rin ako nag-umpisa sa lugar na ito as contractual. Ayan, marami nang nakuhang katuray, no, si Inags. So nandito kami para manguha din, ano, ng katuray, manghingi ng katuray kasi napakaraming tanim ng katuray dito. Kaya kasama natin yung ilan natin mga kasamahan na nagtatrabaho dito para tulungan tayo manguha ng katuray. So gaano na ba karami ang katuray natin, Ka Inags?
Naku, marami na. Malapit na natin mapuno tong basket na to. Kaya maraming maraming salamat nga pala sa ano, kila Kuya, no? Ramil, tsaka kay ano nga?
Adrian.
Adrian. Yan. Thank you sa kanila. Kung hindi dahil sa kanila, siguro abutin pa kami ng bukas bago namin makalahati itong bag na binigay sa amin, ano? Kaya maraming maraming salamat sa kanila.
Yan mga ka-Onyx, oh, napakaraming medicinal benefits sa tao ng katuray. Kaya gagawin natin kilawin yan at ensalada. Yes.
Ayos.
Okay, ayan, mga ka-Onyx, no?
Try nyo yung paki-check ha. Opo, Inags, salamat.
Yes, okay. Ayan mga ka-Onyx, no? Nagmerienda muna tayo rito ng buko, no? So merong available na buko rito kaya pinatikim muna natin si Kainags ng buko, no? Para naman ma-enjoy niya yung pagpasyal dito.
So,
Kung saan dati nagtatrabaho ang aming ama at ganoon din kung saan ako nag-umpisa. Yeah.
sarap. So by the way, sabi ni Mik Organic, buko, hindi buhok ko, ha? Diba?
Yon. <laughs>
For me. <laughs> Sarap. Marami ako.
Buko tayo mga ka-Onyx, Kainags.
Ayos.
Sarap. Best.
Sarap ng buko ngayon, no?
Sarap. Bon appetit. Ayan, mga ka-Onyx, no? Tapos na nating ipasyal si Inags dito sa Murta Demonstration Farm kung saan nagtrabaho ang aming mahal na ama. Ngayon naman, ipasyal natin siya sa tinatawag na Devil's Mountain, isa sa mga pinupuntahan at kilala dito sa San Jose Occidental, Mindoro. So ipasyal natin siya para makita natin ang Devil's Mountain. Let's go! Ayan mga ka-Onyx, narito na tayo sa Devil's Mountain. No? Dinala na natin si Kainags dito para personal niyang makita ang Devil's Mountain. So ayan, tignan natin, no? Ayan sa likuran natin. So ayan ang Devil's Mountain, ano? Wow! Napakaganda. Uy, ano ba yan? Yes, kita nyo naman yan mga ka-Onyx. Oh, napakaganda ng mga ibon dito. Ayun, andun sila sa puno. Yes. Wow. Grabe. Ayan sila, oh.